War is inevitable. Bakit? Dahil nasa propesiya po yan ng muling pagbabalik ng Panginoong Hesus. Ito ang sabi. Maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng tagutom at lilindol sa maraming lugar. Ang lahat ng mga ito ay pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad sa isang babaeng nanganganak. Ang signs daw po ng second coming ay katulad ng sa isang babaeng nanganganak. Bakit? Dahil ang babae po, pagpalapit po ng papalapit ang araw na siya ay manganganak, mas tumitindi rin po ng tumitindi yung mga nangyayari sa kanya. Ang tawag po ng Bible doon sa English ay birth pangs. At ganoon din daw po ang mangyayari sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus na kung yes, may mga digmaan na po noong unang panahon, pero kitang-kita naman po na patindi na patindi ang mga gera ngayon. At pinapatunayan lang po ng mga gera na to na totoo itong Bible na binabasa natin. Kaya kapatid, dapat po handa tayo sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus. Wala pong nakakaalam kung kailan, pero nagbigay siya ng sign. At isa po doon ang mga ganitong klaseng gera. Paano? Magrepent at tanggapin siya bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay.